Magandang araw po mga kananay. Dito naman po ako sa tabing kalsada. Ako po ay pabayan uli. Dahil nga po na yung aking biniling materyales na ano ay kinulang. Kaya po ganun, hindi po ako nagabili ng halos lahat, utay-utay lang po dahil nga po sa budget na ginabudget ko kung sa magkasya lang po mga kananay. Kaya yan po ang aking kategory ngayon na budget lang dahil baka naman po pagdating ng 2026 ay <laughs> kahit pambili ng sabon ay mawala na, wala na. Kaya ito po ngayon, kailangan talaga ngayong panahon po mga kananay ay budget. Yun, para ang kaunting halaga po ay mag-ipagkasya-kasya. Bibili po ngayon uli ako ng yung mga materyales na iba. Dahil nga po kahapon ay kulang. Kaya nga po ngayong araw ay hindi po nakatrabaho yung aking mga trabahanteng dalawa dahil yun nga po kulang ang materyales. Kaya po pabili naman, punta muna ako sa bayan. Magakambas muna ako po doon kung sino ang mura sa mga hardware kasi may hardware po na sobrang taas. Yun. Kaya yan po mga kananay. Kaya tayo-tayo lang po tayo. <laughs> Kumusta po kayo aking mga kananay, mga manonood lahat. Kumusta po sa inyo? Sana'y masaya din kayo katulad ko. Kaya pagdating ng bagong taon ay maging masaya tayo. Kaya yan po mga kananay. Sige po. Ako'y nag-antay po ng masasakyan. Kung tricycle o kung bus man dyan or kung van man dyan. Oh, walang pinipili si kananay. Sige po mga kananay. Dito po mga kananay, nakasakay ako sa Roro. Ayan. Ayan. Papuntang bayan. Naswertehan ko po. Kananay, dito po ulit ako sa hardware. Madagdag po ng mga ibang materyales na kulang. Po mga kananay, ako'y nauna po sa aking delivery na mga materyales dahil unloaded pa yung mga nag-deliver. Baka bukas pa po ang deliver ko. Kaya nauna lang po ako mga kananay. Dito lang po ako nakasakay sa tricycle. Ayan po. Punta na po ako mga kananay ng hapon. Ayan po. Ito po mga kananay ang na gawa o na trabaho ng aking dalawang magtrabahado ng aking tirahan, aking bahay. Yan. Nakakabit na po sila ng tubular. Yun. Yun po. Yan. Bukas po ay magkakabit na sila ng yero. Yan. Yun ang kanila. Yun po ang yero na binili ko. Yun po. Kulay green po yung aking nagustuhang ano. Ito po.
Yan. Bukas po makikita na ito na may bubong na. Punta po ako sa area ni Sister Mary doon sa isang luting. Madaanan ko po mga kananay yung kadyos sa amin tawagin na tinanim yung aking balaye, yung nanay ni Milin. Yan po, ang kapal ng kadyos. Hindi pa po namulaklak. Yan. Malapad yung tinanim na puro kadyos. Yan. Yan po ay pinag-alisan ng palay. Kaya yan po oh. Tanaw po ang kabundukan dito. Na madali na lang magbaba yung araw. Sa aking pagpunta doon sa area ng aking panganay, Sister Mary, ay madaanan ko po dito ang school. Kasi dito sa area ng aking mga anak ay ano, yung tabi ng eskwelahan ng elementary. Yan po ang bagong ginawa na school ng elementary dito. Kalahi Seeds. Yan. Punta muna ako doon. Sama-sama si Dapala. Ang gaganda ng mga bulaklak oh. Ang ganda ng bulaklak, kulay pink. Mga kananay, ang area dito ng aking panganay ay oh. Puro po yung kahoy ng aratilis. Yan. Yan sa kwansya sa likod. Puro aratilis ang kanyang area. Yan po oh. Tambak ang hollow block at buhangin ni Sister Mary oh. Dahil ngayong tag-araw ay paghandaan namin yung paano makaipon ng ano ay ng tubig, dahil krisis sa amin dito sa tubig sa mga ngayong by January hanggang sa ano. Ito po mga kananay, ano ako dito yung pintuan na ginawa ni Sister Mary o parang lalaki. Yan. Hindi ko kaya itong gawin. Kaya siya ay ano na, sanay na talaga sa parang trabaho ng lalaki. Yan. Ay aba. Yan. Mabuhay uli yung tubig. Yan, may tubig uli. May tanong po ako sa inyo mga kananay, anong bulaklak po ito? Ang ganda oh. Hindi ko alam itong bulaklak na ito oh. Tanim po ito ni Sister Mary. Yan, ang ganda ng mga bulaklak.
Mga tanim niyang mga kamuti. Babysitter na lang si Papa mo. Ay, hello. Ay, Clap, clap.
Tagabantay na lang.
Dali. Clap, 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 clap.
Clap, muna.
Para bilhan uli ng orange.
Clap,
Clap, clap, clap, clap. Ay, ay, ay. Aroy.
Clap, clap.
Ay, naku. Ay. Ano?
Clap, Count nga, count.
Clap, clap your hands. Clap your hands.
One. Count Nga, count.
Ano? Ay, naku.
One.
Yan po mga kananay ang alaga ni Sister Mary na Bibi. Yan. Bibi, Bibi, Bibi. Kak, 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 kak. Wag, wag. Dapal, wag. Dapal. Wag, wag habulin. Yan. Doon na. Matagal na ako dito hindi nakapunta. Ayun. Anong mga tanim ito ni Ray? Ay! Kuan. Ano? Sili. Siling pansigang yata ito. Ayun. Ang tubig. Marami pa palang tubig dito, Mek. Kala ko wala ang tubig. Ang anuhan ng bibi. Ano yan? May isda? May isda? Mark? May isda? Ah. Ayan. Aroy, oh. Pwede nang lagyan ng tilapia eh. Kasabay pala ito ng ano, kamyas ni Jane.
Hindi.
Ay, hindi. Mas nauna yung kanya? Mas nauna yon? Ay, oh, may ano na. Ah, ginaano mo, nadiligan yung bulbere? Sabi nila, bulbere. Malbere. Ayan, buhay na nga pala eh. Ang tanim na mulbere. Oh, ano yun? Anong kanya, may gulay? Ha? Ha? Ah, kutapto. Yung mahaba yan, hindi no? Ah, native. Hindi mag-ano dito ang ano no, kadyos oh.
Nabulaan ko ba na akong dan?
Mas matanda ito dyan to kay Milin.
Gani ran tapason.
Ngani.
Baguhon.
Halos ang ano mo area mo dito puro aratilis eh oh.
Sa ano ran? Sa
Nagdilim ang aratilis. Ito po ang harapan ng area ng aming eskwelahan dito ng elementary oh. Yan. Yan dyan? Tama. Yan oh.
Yan. Ang tatak ay I love Alimawan Elementary School. Yan. The meaning of Y heart A E S. A E S. Yan.
I love Elementary School.
I love I love Alimawan Elementary School. Ito po ako, mga kananay, nadaan sa aking mga anak kay Milin rin, kay Eric at kay Milin na bahay, at ito kay Jean. Yan. Ang kapal ng kadyos. Yan. Ayos. Deng! Wala pa dyan si Ambet. Mga kananay, kanina po ay pagpabayan ko ay nagpabili po si Jean ng washing dahil hirap na daw siya sa paglaba. Yan. Para daw medyo maalwan yung kanyang paglaba. Kasi ilang taon na siguro na wala siyang washing. Kaya yun, mga kananay. Kaya ngayon, medyo maalwan-alwan na po ang kanyang paglalaba, mga kananay. Habang si Mark ay nagabalak na magsaing na. Si Angel naman po ay maghahugas ng pinggan. Ang asawa ni Jean, ayan. Ang huli ay batalay. Yan, batalay. Yan. At saka tulingan. Daming huli nyo, Ambet?
Dalawang tulingan na.
Ah, malalaki. Ngayon po ay dito po ako sa kay Jean na bahay. Naghintay ako ng ulam. Ayun, may ulam na dala si Ambet na para pang ulam nila. Pero ako po ay hindi nakakain dahil gabi na. Yan. Kaya hanggang dito na lang po yung aking sari-saring video tungkol sa aming pamilya. Thanks for watching, mga kananay, sa another video po.